So yan mga loves, ganito kaganda yung paggamit dito kasi ayan, kung mapapansin nyo, sobrang kinis ng aking mukha ngayon and para kang pinagpawisan sa sobrang kinis niya. So, sobrang kintab. Ayan. Ganyan siya kaganda pag ilalagay mo dito sa iyong balat. So, para sa merong dark spot, pimple marks, and kung meron kang mga piklat na gusto mong tanggalin at kung gusto mong paputiin yung balat mo. Hello, this is Miles again and welcome back to another video. So ngayon mga loves, meron akong panibagong excited na video para sa inyo. Dahil ito, i-share ko sa inyo, makakatulong na naman to. Lalo na pag meron kang tagyawat, piklat, dark spot, at saka kung gusto mong paputiin yung mga singit mo, kilikili mo, or yung buong katawan mo, matutulungan dito sa i-share ko sa inyo ngayon. Dahil yung i-share natin ngayon is itong maraming benepisyo. Yan, kalamansi na naman yung gusto ko i-share sa inyo, pero iba yung paghalo natin dito sa kalamansi na to. Yung gagamitin natin ngayon mga loves is itong kalamansi at saka yung powder na milk. Kailangan lang natin dito is hiwain mo lang yung kalamansi, kunin mo lang yung katas nito, and then paghaluan mo siya ng powder na gatas. So yan mga loves, ginagamit ko na naman yung kalamansi at saka gatas dahil ito yung mga mabisang pampaputi na pampakinis na din ng balat at nakakatulong din siya para ma-moisturize yung skin mo kasi yung milk nag-contain siya ng lactic acid na nakakatulong siya para ma-exfoliate siya ng balat and nakaka-remove din siya ng dead skin cells. And then yung kalamansi naman, so yung kalamansi naman, it works as a bleaching agent na makatulong siya para matanggal or ma-fade yung uneven pigmentation. So ayun yung benepisyo na makukuha natin dito sa kalamansi. So ngayon, i-share ko naman sa inyo kung paano yung paggamit ng kalamansi na merong gatas na powder. At ito na yun mga loves, meron na tayo dito hiniwa na dalawang kalamansi and kunin lang natin yung katas nito and tanggalin yung buto nito. And ngayon, lalagyan lang natin siya ng gatas na powder. So, paghaluan lang natin siya ng gatas na powder. So, meron lang tayo dito ng kutsara or kukuha lang tayo ng powder na gatas. Ayan. Ilalagay natin siya dito. Lalagyan ko pa siya ulit ng another 1 spoon. So, ganyan siya karami and ipaghalo natin siya dito sa kalamansi and yung gagawin natin is parang gagawa tayo ng paste. Napakadali lang gawin to. Kung gusto mong magpaputi, so ayan, gamitin nyo tong kalamansi na mayroong gatas na powder. So ayan siya, nakagawa na tayo ng paste and ito yung ilalagay natin dito sa ating mukha or dito sa buong katawan. And pwede na natin to ilagay dito sa ating katawan or dito sa kilikili natin, sa singit natin, or kung saan man na gusto nyo paputiin. Kailangan lang natin ng bulak and then isawsaw lang natin siya dito. So, ayan siya, love. Ganyan lang. So, maganda tong mixture na to, yung kalamansi and gatas na paghaluin kasi itong dalawang to, napaka-effective siya para paputiin yung balat mo. Mas maganda siya kasi hindi mo ramdam yung iba yung pagkaamoy. Buong mukha natin lagyan. And then, patagalin lang natin siya ng mga 15 to 20 minuto. So, mas maganda pa rin na pag gagamitin nyo to mga loves, kailangan gabi mo siya gagamitin. Lalagyan naman natin yung ating leeg.
Ayan. Ayan, sobrang ganda niya sa balat. Pag ginagamit nyo to, unahin nyo yung mukha nyo para hindi siya madumihan. Tapos nilalagyan ko siya dito. Ayan na loves yung aking mukha after kong ginamit yung mixture ng kalamansi na merong gatas na powder. So yan, nilalagyan ko din siya dito. So ganun lang siya kadali na ilagay. Mapapansin nyo, sobrang kinis ng aking mukha ngayon. And para kang pinagpawisan sa sobrang kinis niya. Yan, talaga namang smooth yung ating balat. At saka dito, ayan, kumikintab-kintab siya, besh. And kung mapapansin nyo din dito sa aking kamay, kung mapapansin nyo yan, talaga namang mapapansin mo na sobrang smooth din siya after mo siyang gamitin. So, ganun siya kaganda yung paggamit ng kalamansi at saka yung gatas na powder. And then, iba din yung paggamit nito dahil mas napapansin ko dito na yung amoy ng kalamansi at saka powder yung ipaghalo mo na gatas ay napaka-mild lang, hindi siya malansa yung amoy kumpara dun sa Alpine na may kalamansi. Kaya mas maganda din to gamitin dahil napakadali lang niyang mag-absorb dito sa iyong balat. And kung mapapansin nyo, wala pang minuto na nakalipas, pero ayan, malagkit na siya. So yung pagkakaiba lang naman, yung gatas na powder tsaka kalamansi or yung Alpine na merong kalamansi. So dito sa powder na kalamansi, iba siya kasi malagkit siya. Pero nagustuhan ko yung effect niya dito sa skin ko after ko siyang gamitin kasi napapansin ko na talagang nag-absorb yung mixture dito sa aking mukha. Kasi kung mapapansin nyo naman mga loves, ganito yung ating mukha ngayon. Para kang pinagpawisan na talaga namang makinis yung balat mo pag titingnan mo, ayan. Ang paggamit pala nito mga loves, kailangan mo lang hintayin ng 15 to 20 minutes. And kung ikaw, sensitive yung balat mo, wag mo na lang din siyang gamitin dito sa mukha mo. Pero sa katawan, okay lang. Pero kailangan pag ginagamit nito, sa gabi mo siya gagamitin para maiwasan na din yung pangingitim kasi meron tayong ginagamit dito na kalamansi. Pag kalamansi kasi, pag ginagamit natin tapos naarawan tayo, nakakaitim talaga siya ng balat. So kailangan pag ginagamit nito mga loves, dapat talaga na paglalabas ka ng bahay, kailangan mo talaga na gumamit ng sunblock na merong mataas na SPF para protektado ka talaga buong araw. So gamitin mo lang siya ng 2 or 3 beses sa isang linggo. So ganun yung tamang paggamit mga loves dito sa mixture na to, kalamansi na may gatas. Sasagutin ko lang pala yung mga tanong nyo doon kung pwede bang gumamit ng kahit anong gatas. Yes, pwede kayong gumamit ng kahit anong gatas na powder or pwede din kayong gumamit ng Alpine or Evap, yung ganun. So kahit anong brand, pwede nyo siyang gamitin or pwede din kayong gumamit ng yogurt or fresh milk. So yan, nakakatulong talaga yun sa ating balat yung paggamit ng milk. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, nag-contain siya ng lactic acid na makatulong siya para ma-exfoliate or ma-remove yung mga dead skin cells natin. And nakakatulong din yung protein nito or enzyme na ma-moisturize yung ating balat. Pag ginagamit mo to, sigurado ding matulungan niya yung balat mo na sobrang dry, ma-moisturize yung skin mo after mo siyang gamitin. And then yung kalamansi mga loves. So yung kalamansi naman, marami siyang tulong dahil pwede niyang pabilisin na ida-dry yung tagyawat mo. Pwede din niyang i-lighten yung piklat mo kung meron kang piklat, and matutulungan din niya na i-remove yung mga dark spot mo, yung melasma mo. So, ayun, ang dami niyang matulungan dito sa milk and calamansi. Kaya maganda sila na ipaghalo na yun yung gagamitin mo dito sa iyong balat or dito sa iyong katawan or na gusto mong paputiin, dahil yun yung mga mabisa at effective na walang halong chemical na makakatipid ka pagdating sa mga pampaputi. Ayun yung kalamansi mga loves, kaya lagi ko siyang ginagamit dito sa aking katawan pagdating sa mga pampatipid yung kalamansi dahil talaga siyang mabisa and subok ko na siya na talagang nakakatulong siya dito sa aking balat. Pero pag ginagamit ko yon, nag-iingat ako, hindi ako basta-basta na lang na nagpabilad sa araw, and then nag-sunscreen talaga ako or nag-sunblock paglalabas ako ng bahay. And then ginagamit ko lang yung kalamansi dito sa aking balat pag gabi. So yung kalamansi din, pwede nyo siyang gamitin na pang toner. So kailangan mo lang doon is paghaluan mo siya ng kunting tubig and then yun yung ilalagay mo dito sa mukha mo para makatipid ka talaga. Pero sa next video ko na lang na i-share sa inyo yung paggamit naman ng kalamansi na gagawin nating pang toner. And then kailangan pa rin na pagtiyagaan natin gamitin para sa mas magandang resulta. So ayun yung paggamit ko and yung benepisyo na makukuha natin dito sa kalamansi mga love. So kung ikaw ngayon nagtitipid ka na tulad ko, why not na hindi mo siya i-try para makatipid ka din. Kaya sana makatipid kayo, sana makakatulong din to sa inyo. Sa mga nagtitipid dyan, para sa inyo tong video na to. Sana sabay-sabay tayong pumuti, sabay-sabay tayong mawala yung mga piklat natin, mga dark spot, melasma. So, ayun lang mga loves yung gusto ko i-share sa inyo. Comment lang kayo sa baba kung meron kayong mga tanong about dito sa kalamansi na may pinaghalong gatas. And thank you, thank you sa lahat kasi padami ng padami na tayo. Meron na tayong subscribers sa YouTube na ganyan and sa Facebook naman na followers. Sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-follow, thank you sa inyong lahat. Huwag pa rin kalimutan na i-follow niyo ako sa aking Facebook, Instagram, and sa aking YouTube channel. Para sa mga panibago pang mga video, i-turn on na din yung notification bell para lagi kang updated sa tuwing meron tayong panibagong video. So, yan lang mga loves. Bye!